Yo, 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 what's up mga hanep? Welcome na naman sa isang hanep na episode dito sa ating hanep na YouTube channel kasama ating hanep na vlogger. At ngayong araw na ito, nasa malayong destinasyon tayo dito sa Dubai Outlet Mall. Let's go! At napasok na natin itong loob ng Outlet Mall mga kahanip. Ang hinahanap naman natin dito yung mga sapatos habang nakakita rin tayo ng mga damit at kung ano-ano pa mga brand, puro bagsak presyo. So, gaya nito, tingnan nyo, pag isang footwear 169, dalawa 279, tas tatlo 329. Tapos ito naman mga kahanip sa Beverly Hills Polo, naka all items 99 dirhams naman siya. So yun, naghahanap pa na pa rin tayo dito mga kahanip. Ang gawin na lang natin, pakita ko sa inyo tong loob ng mall. Kayo nang humusga kung ano yung mga makikita nyo. Tapos pag nakita ko na yung mga murang sapatos, doon tayo magkakaroon ng mga konting pag-uusap kung sakaling magaganda, mura at sulit yung mga makikita nating sapatos. Sa ngayon, panoorin nyo, makikita nyo dito sa Dubai Outlet Mall. At dyan yan matatagpuan mga hanip sa loob niyan, yung Allen Iverson question na sapatos na nakita natin. Sobrang mura.
At yun mga hanep, ang makikita dun yan. Diyan sa Athletes ko na outlet. Lipat-lipat tayo, medyo 30% lang halos yung mga nakita ko mga promo nila doon. So lipat tayo doon sa medyo mababa ang presyo. Let's go! Nandito tayo sa OMG Ultraboost. Ganda oh. Ang sarap sa paa, parang easy lang din talaga. Ito talaga yung hinahanap natin mga kahanep, Ultraboost. Naghanap ako ng dalawang colorway nito, isang white red tsaka isang white black. Pero ito yung nakita ko, 580 minus additional 10% pang discount. Pero hindi pa natin siya kayang bilhin sa ngayon. Pero sa mga gusto dyan, dito lang sa Dubai Outlet Mall, Adidas sa ground floor. Balikan nyo. Ito mga kahanep, NMD CS1 Parley. Dating 925 dirhams, 350 na lang. So yun yung mga nakita natin dyan sa loob niyang Adidas Outlet. So kung makita nyo, mura yung NMD. Gusto ko siya mga kahanep, 350 na lang, dating 925, tas minus 10% additional pa. So mga 315 na lang, 315. At narating na rin natin mga kahanep ang outlet ng Nike. Tara, pasukin natin. Sana may makita tayo mura sa loob nitong Nike Factory Outlet. Let's go! Para sa mga naghanap ng Vapor Max, eto na.
Para naman sa may gusto ng budget price na Jordan, ito yung ating Jordan Runner LX. Dati siyang 734 dirhams, 265 na lang. May dalawang size pa dito mga kahanep. Size 8 at size 7. Kunin nyo na, meron pa pala sa baba. 346 naman to mga kahanep. Itong colorway naman na to, white. Mura na yan. Para sa mga babae dyan, syempre hindi kayo mawawala nito. Dating 1,000, ano? Dating 1,049, 699 na lang. At ang kagandahan dito, parang pinaghalong Air Max 95 ba? Or 9? Tapos may Vapor Max na outsole, midsole. Murang-mura. Shoes na lang. Ito na lang. Yun lang ang mga nakita natin mga kahanip ko. Konting-konti lang. Parang wala masyadong collection ngayon. Parang nilinis nga nila ata yung Nike dyan. O konti lang yung mga nakita natin. Mga dati puro hype na mga sapatos nakita ko. Mga Jordan, Durant. Pero ngayon wala talaga eh. At nandito na tayo mga kahanip sa Sun and Sound Factory Outlet sa loob ng Dubai Outlet Mall. Isang napakalaking shoe factory outlet na naman ang mapapasok natin. Tingnan natin kung ano ang meron sa loob. Let's go!
At yun ang makikita nyo dyan sa loob ng Sun and Sand Store dito sa loob ng Dubai Outlet Mall. So kung makikita nyo nga kanina dyan sa mga B-roll na pinakita ko is ang daming mga murang sapatos na iba-iba. May mga Jordan, meron ding mga Durant, tsaka yung Cortez na ito kanina, biruin mo 184 dirhams na lang siya, which is almost 500 plus yung original price kung hindi ako nagkakamali. Ngayon naman bibisitahin natin itong Comic Cave. Yan, dyan tayo pupunta sa Comic Cave, silipin natin kung ano makikita. Grabe, ang daming ginawa over natin pero piling-piling mga stores lang talaga. Let's go!
Yun naman ang makikita nyo dyan sa loob niyang Comic Cave Store dito sa Dubai Outlet Mall. Nakaano nga pala sila sale 10, may 10%, 15%, maximum nila yung 30 to 35%, pero kailangan mo lang itanong doon sa counter kung magkano yung magiging discount mo para malaman natin. Hindi siya nakadeclare doon sa prices. At para sa mga toy collectors dyan, tingin ko pwede nyo bisitahin yun. Marami kayong makikita doon. Medyo mahal lang siya pero kung yun talaga yung mga hinahanap nyo, makikita nyo lang siya doon. At nandito kami ngayon sa loob ng Cole Haan. Naka-buy two get one siya mga hanep, naka-promotion. Bali may pinapahanap kasi dito yung tropa ko sa Pinas. Ito, naka-sale na lang siya. Dating 695, 250 na lang siya. Tapos naka-buy two get one pero hanggang bukas na lang daw yung buy two get one nila. Babalik sila sa discounted price pa rin pero wala nang free. Pero mura pa rin compared daw dyan nga sa Pinas. Dito nagbabagsak presyo sila kahit sa mga bagong release na model lang. Ayan, ito. Biro nyo ito, kaka-release nila nitong January 2019. At originally price siya ng 465 dirhams. Pero dito ay binaba na siya ng 190 dirhams na lang. So puntahan nyo na mga kahanep, murang-mura na to. Cole Haan sa Dubai Outlet Mall. Basta ang tip ko lang sa inyo mga kahanep, pagka ano, huwag kayong mahihiya magtanong kung may discount pa ba isang item or wala, or kahit na nakita nyo na yung tag price. Kasi minsan hindi natin alam, paglapit sa counter, mas mababa pa pala yung presyo niya kaysa doon sa nakadeclare na price. At yun na mga kahanep, natapos na ang araw natin dito. Ang oras na sa Dubai ay 4:11 PM. At parating yung ating bus ng 4:25. So lalakad na kami papunta dun sa sakayan ng bus. So sana ay na-enjoy nyo itong video natin at nakakuha kayo ng idea kung ano ba yung mga makikitang bilihin dito sa Dubai Outlet Mall. Kita-kita tayo doon pag nandun na ako sa may sakayan.
At yun na mga kahanip, nandito na kami sa bus station. Sana kinig nyo kasi malakas ang hangin at the same time maingay kasi ito yung highway. Kita nyo parang SLEX siya mga kahanip. Tapos ayan, nandyan yung ibang mga kababayan natin at ibang turista na nag-aantay din ng bus pauwi doon sa Dubai. At tingin ko ay dito ko na rin tatapusin tong video na to. So maraming salamat sa paglaan ng ilang daang segundo at ilang pong minuto para magkasama-sama tayo mga hanep dito sa ating hanep na YouTube channel. Kung nagustuhan mo yung video, i-like mo lang. Kung hindi, i-like mo pa din. Kung hindi ka pa isa sa mga kahanep natin viewers dyan, click mo na yung subscribe button niya sa baba pati ang notification bell para alerted ka sa mga upcoming videos natin. At pangako, hindi hindi ka magsisisi sa patuloy na pagsubaybay dito sa ating YouTube channel na mas pinahanep na nag-iisa niyong hanep na vlogger, Gerard Agnes po. At maraming maraming salamat at magkita-kita ulit tayo sa susunod na episode. Ito po si Gerard Agnes, ang inyong hanep na vlogger. Signing out, peace you all and good night mga hanep.